Nasaan si Angel Luxin? Ito ang tanong ng maraming fans si Angel Luxin na isa sa mga superstars ng kanyang henerasyon. Bago natin hanapin kung nasaan si Angel, alam mo bang isa si Angel sa pinakamahusay na artista sa Pilipinas? Wala ka sa sa'yo, Akin lang ang asawa ko! Maliban diyan, siya rin ang tanging Pinay na may pinakamatagal na record na nagreina sa larangan ng kaseksihan. Wow! Sa katunayan, sa loob ng 14 years, napabilang siya sa FHM 6 kung saan dalawang bisis siyang tinanghal bilang number one. Wow. Nakilala si Angel na gumanap siya bilang Alwina ng teleseryeng Mulawin. Gumanap din siya bilang Darna na isa sa mga palabas na may pinakamataas na TV rating sa Pilipinas. Dahil sa kanyang husay sa pag-arte, si Angel ay tumanggap ng napakaraming Best Actress Awards. Ilan sa kanyang mga acting awards ay nagbula sa FAMAS, Star Awards, Gawad Urian at Metro Manila Film Festival. Iginawa din kay Angel Locsin ang Best Actress Award sa 2011 New York Festivals TV and Film Awards dahil sa kanyang pagganap sa TV series na Immortal. Nagbida rin si Angel sa mga action fantasy series at action drama series tulad ng Darna, Mahika, Asian Treasures, Lobo, Immortal at General's Daughter. Dahil sa husay ni Angel sa pagganap sa mga action drama series, isang aksidente ang nakaapekto ng malaki sa kanyang buhay nagkaroon siya ng problema sa kanyang spinal cord. Dahil dito, tumaba si Angel Luxin. Ang kanyang kondisyong medikal na tinatawag na desk bulge ay nagdulot sa kanya ng matinding pananakit sa likod at nalimitahan ang kanyang pisikal na aktibidad tulad ng pag exercise Bukod pa dito, ang mga gamot na iniinom ni Angel Luxin ay may side effect kung saan nagiging dahilan ng kanyang pagtaba. Sa kabila ng kanyang problema sa kalusugan, itinuloy ni Angel ang pagbibigay ng inspirasyon sa mga Pilipino. Makailan bisis siyang kinilala at hinangaan sa loob at labas ng Pilipinas dahil sa kanyang mga charity works. Ilan sa kanyang mga kawang gawa ay ang pagbibigay niya ng scholarship sa mga napakaraming kabataan upang makapagtapos sila ng kolehiyo. Nagbigay din siya ng mga materyales na pang-edukasyon sa mga mahihirap na estudyante. Naniniwala si Angel na ang kapangyarihan ng edukasyon ang magbabago sa buhay ng mga kabataang Pinoy. Isa rin siya sa mga masugid na tumutulong sa mga disaster relief operations sa Pilipinas. Nagdodonate siya at personal na naghahatid ng mga relief goods sa mga biktima ng bagyo, lindol at iba pang natural na mga kalamidad kasama sa kanyang mga hands-on na pakikilahok, ang pagtulong sa pagtatayo ng mga pansamantalang silungan at pamamahagi ng mga mahalagang supply. Hinangaan din si Angel dahil sa kanyang rehabilitation project sa mga komunidad na naapektuhan ng gyera sa Marawi. Sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic, naging instrumento si Angel Luxin sa pag-oorganisa ng mga fundraising activities para magbigay ng personal na protective equipment o PPE para sa mga healthcare workers at pagtatag ng mga pansamantalang tent para mapataas ang kapasidad ng mga ospital. Isa rin si Angel sa mga nagbibigay ng suporta para sa mga katutubong komunidad sa Pilipinas sa pamamagitan na pagtataguyod para sa kanilang makarapatan at pagbibigay ng tulong sa mga tuntunin ng mga programang pangkabuhayan at pagpapaunlad ng infrastruktura. Si Angel Luxin ay naging aktibong taga-suporta ng Philippine Red Cross at regular na nakikilahok sa mga blood donation drives. Isa rin siya sa mga masugid na humihikayat sa iba para gawin din ito. Naging advocate din si Angel tungkol sa kahalagahan ng mental health at sinusuportahan ang mga kumpanya at organisasyong nagbibigay ng mga serbisyo sa kalusugan ng isip at mga programa sa kamalayan. Si Angel ay madalas na donate sa iba't ibang mga organisasyong pangkawang gawa at nakikilahok sa mga programa sa pakikipag-ugnayan sa komunidad. Ang kanyang mga kontribusyon ay sumasaklaw sa isang malawak na hanay ng mga dahilan kabilang ang kapakanan ng mga bata, mga karapatan ng kababaihan, at pangangalaga sa kapaligiran. Dahil sa mga hindi matatawarang ambag ni Angel Oxen sa Pilipinas, hindi nakakapagtaka na marami ang nakakamis sa kanya na muli siyang makita sa telebisyon at pelikula. Nasaan nga ba si Angel Luxin? Ayan, dyan, hindi nakita? Angel Hindi man natin makita ngayon, matatagpuan natin ang maningning na presensya ni Angel sa bawat buhay na kanyang binago. Hindi man natin siya makita dahil sa kanyang karamdaman, matatagpuan natin siya sa bawat puso ng mga taong kanyang natulungan. Kung nagustuhan po ninyo ang mga ganitong uri ng content, maaari po kayong mag-comment, mag-like, mag-share at mag-follow ng ating Facebook page.